Tayo. Sir, sobrang sakit. Ang laki po nung nawala sa akin, kalahating milyon. Pinag-ipunan ko po yun sa napakatagal na panahon.
Tanong ko lang po, bakit nawala 100,000 ko? Sinong kumuha?
Sa General Trias, Cavite, nadakip ang 9 na suspect na sangkot umano sa voice phishing scam.
Hindi makapaniwala si Shasta na sa isang iglap lang, mawawala ang libo-libong perang nasa bank account niya dahil sa isang online scam.
Laganap na ang scamming ngayon. Mapa-online, calls o text pa. Wala silang pinipiling edad o kasarian. Lahat pwede maging biktima. Nakilala po natin si Sheena, di niya tunay na pangalan. Isang IT employee na biktima ng isang detalyadong scheme na hindi lang isa, ngunit maraming tao pa ang kasabwat para lang makapang-akit ng biktima.
Meron kasi akong utang sa Canada. Actually, papunta ako ng Canada sa August. Mag-work kasi ako doon. So, kaya una kailangan ko ng Canadian dollars. Nag-post po kasi ako sa isang Facebook group na kailangan ko ng dollars para magbayad dun sa utang na babayaran ko sa Canada. May nag-comment na isang profile, exchange daw kami ng peso to dollars kasi kailangan ko yung Canadian dollars. Kasi medyo nagmamadali ako, kailangan kong bayaran yung utang ko na hindi ko na masyado na-check yung account. In-add ko lang yung account, tapos nag-screenshot ako ng few photos niya. Nag-send ako ng first transaction. Ang nakalagay kasi dun sa post ko na parang kailangan ko is 50,000 na i-exchange ko sa Canadian. First transaction ko dun sa scammer is 10,000 lang. Parang mapalagay lang ako na parang sige, first transaction 10K. Tapos sabi niya, ay hindi kaya ng 10,000. 20,000 yung first, yung parang minimum niya para mag-push through daw yung transaction namin kasi papalit na daw siya, parang ganon dun sa kausap niya. So, nag-send ako ng another 10,000 pesos. So, total of 20,000. After nun, ayun, naka-block na ako dun sa account. Yung second na scam is, sinearch ko yung account number na pinagsendan ko dun sa Facebook. However, dun sa isang post na nakita ko is marami palang, siguro scheme sila kasi Nagsabi sila na na-scam sila, tapos meron silang isang tao na pinopoint out doon na yun daw yung nang-scam sa kanila. Doon sa Facebook post na yon is may nagsasabi na na-retrieve daw yung scam money nila. So, nag-message ako doon sa isa na na-scam na nakuha daw, nabalik yung pera. Sabi niya, sige, ganito gawin mo. Parang helpful siya na tutulungan ka para mabalik yung pera. Sabi niya, tawag ka dito sa number na to. Fraud department daw yon. Doon daw siya nakapag-retrieve ng money. Medyo believable siya kasi parang i-validate nila yung transaction mo. Tinawagan ko yon na mali ko na naman, hindi ako masyado nag-research na ano ba tong number na to. Pero wala, parang helpless ka na. May nag-assist sa akin, tapos sabi niya, ibigay mo sa akin yung details ng transaction nyo. Tapos, ipo-point out pa rin nila dun sa isang name, account name daw, na yun daw yung scammer. Ang paliwanag niya is, pwede tong mabalik sa'yo kasi naka-hold na yung GCash account niya dahil marami na daw na nag-report doon. So, binigyan niya ako ng instructions. Parang pinatawag niya ako ulit, tapos nag-send siya sa akin ng email na kailangan i-match yung nung naka-hold na account para makuha ko yung pera. So, ang unang instruction niya is mag-load daw ako nung para lang ma-match. Dapat same kasi daw ng account, laman ng GCash niya dun sa GCash ko. Pinatawag niya ako after few minutes kasi i-validate daw nila sa time. Tapos, bibigyan daw niya ako ng option paano mag-retrieve ng scam money. Nag-load na ako sa GCash ko, tapos during the call kasi pinatawag niya ako na ganito yung instructions, ganyan, ganyan. Binigyan niya ako ng parang few steps para ma-retrieve yung money. Tapos, unfortunately, yun, makukuha yung GCash account mo. May scan kang QR code. Tapos, yun, mawawala yung niload ko sa GCash. Around 30K po yun. 30,000. Opo, mga 50 po. Oo, malaki siyang impact kasi dapat, kasi hard-earned money yun. Tapos, kailangan mo kasing magbayad ng utang, syempre. Tapos, eto na naman, mag-iipon ka na naman para pambayad. Tapos, balik na naman, <laughs> ipon. Tapos, syempre nakaka-drain kasi nawalan ka ng pera, yun.
No. So, inubos talaga nila yung savings mo.
Opo.
Halos lahat ng...
Pambayad ko po talaga yun sa ticket ko kasi nga po paalis ako. So,
Umabot din ng 50,000 yung ticket.
opo.
Siyempre, minsan hindi makuha yung identity ng may-ari ng account.
Opo. Yun nga po eh, parang
Pero ngayon may ano na nga, ako nag-author din ako ng batas tungkol diyan.
opo.
Ewan ko lang kung may yung AFASA, Anti-Financial Accounting.
Yung AFA. AFASA.
So, actually ngayon lang nagkaroon ng batas na anti-financial scamming.
Opo, yung opo.
Marami din sumusulat sa akin at kinikwento din nila na nasa scam, kung anong klaseng scam.
Opo. Ang dami po talaga.
I mean, magugulat ka talaga, ang dami nasa scam ngayon.
Opo.
At nakakaawa din eh. Kasi katulad mo, na halos minsan yung buong savings nila ang nawawala.
Opo. Opo, talaga.
Alam ko naman, pinaghirapan mo talaga yan.
Opo.
Anyway, baka hindi rin mahuli yung nag-scam sa'yo.
Opo.
So, ibabalik ko na lang yung 50,000 mo.
Okey po, thank you po.
Bibigyan na lang kita ng 50,000 today.
Ah, thank you po, sir.
And sasagutin ko rin yung plane ticket mo papuntang Canada.
Ano,
So, ayun.
oh, hindi, okey lang po, yun.
Pasensya na at hindi umabot sa yung batas natin. Pero ibabalik ko na rin yung pera mo dahil nakakalungkot talaga yung nangyari sa'yo. So, yun, that's my <laughs> gift ko sa'yo.
Ah, thank you po. Thank you po.
So, sana, sana maging matagumpay ang biyahe mo sa Canada.
Sige. Opo, sana nga po.
<laughs> Sana mag-enjoy ka sa Canada at sana makahanap ka ng trabaho doon.
Opo. Opo, ng trabaho po agad-agad.
And <laughs> para hindi ito scam, ibibigay ko talaga.
Ah, thank you, sir. Okey lang po. Opo, okey po.
<laughs>
Salamat po. Thank you, sir. Thank you po. Oo. Saya po kasi nabigyan po ako ni Senator. Nabalik po yung na-scam sa akin. Tapos bibigyan pa daw po niya ako ng pang-ticket po. Actually, sobra-sobra na po yun. Very thankful po ako. Pero sana po yung batas po natin dun sa ano, ma-fast track din siya para wala na din pong ma-scam in the future. Kasi po nakaka-frustrate, draining po yung nangyari sa akin. Pero very thankful po ako kay Senator dun sa batas, tapos sa pag-help niya po sa akin ngayon.
Nitong July 20, 2024, pinirmahan na ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ganap ng batas ang AFASA o Anti-Financial Account Scamming Act. Dahil po dito, tiyak na mababawasan na ang biktima ng scam at mahuhuli na din ang mga scammers. Sa pamamagitan po ng AFASA Law, mas mapapabilis ang proseso ng paghahanap sa mga fake social media accounts na ginagamit sa pang-scam, pati na din ang pang-hold ng kanilang mga bank accounts.
Ayun po, maging ano na lang po tayo, magdoble ingat kung pwedeng 10 beses pa. Kasi sobrang daming scammer ngayon na kahit pinaghirapan mo yung pera mo is wala silang pakialam doon. Scam ka talaga nila para makuha yung pera mo. So, mag-ingat po tayo tsaka huwag tayong magtiwala agad.
Isa lamang si Sheena sa libo-libong mga biktima ng scams ang nagre-report at nanghihingi ng tulong araw-araw sa PNP Anti-Cybercrime Group, pati na din sa ating opisina. Kung kayo o may kakilala kayong biktima ng anumang scams, agad na tawagan itong mga numbers na ito sa screen. Muli, ito po si Mark Villar, nagsasabing walang lugar ang mga scammer sa bagong Pilipinas.